Hello! Good day mga ka-solar! Share ko lang sa inyo itong experience kong ito. First time kong nagpalipad ng drone. Makikita nyo, pinakikita ko yung aking lugar. Ito nga. Lalapit sana ako sa bundok na yan. Gusto ko sa mabagal pa yung palipad ko ng drone. Pero nakita kong may padating na dalawang malaking ibon. Dalawang itim na itim na uwak sa drone ko. Kaya hayan, tingnan nyo, makikita nyo, pinaikutan niya yung aking drone. Hayan yung isang drone, ay yung isang uwak. Tapos meron pang isa sa kasunod niyan, dumikit sa aking drone. Kaya hayan na nga. Ako naman, siyempre, dahil hindi biro ang presyo ng drone na ito, sabi nga nung iba, delikado daw ito sa malalaking ibon. Kaya naman ako ay dali-daling nagbaba o ipinababa ko yung drone. Siyempre nga naman, yung dali-dali ko mabagal pa rin kasi hindi ako marunong. Ayan yung uwak ko. Diba ang laki? Kaya I have no choice, kaya ibababa ko talaga yung drone. Kaya ayan, yun nga lang, ayan, nagtago na ako, umatras na. Hindi na ako pumunta ron. Binaba ko na siya para lapitan man siya ng dalawang uwak uli ay medyo mababa na. Hindi ganun ka, kung masira man siya, wag na, mabuti na lang at hindi kasi siyempre kabibili ko lang ito kahapon, April 3. Kaya nga ingat na ingat ako kasi hindi pa nga ako sanay. Kaya nga ang bagal ko pang magpababa. Kung pwede nga lang, hikitin ko na agad sa taas, diba? Pero hayan, ibinaba ko na talaga itong aking drone kasi nga natatakot ako dun sa mga uwak. Sinusundan at hinahabol yung aking drone. Siyempre nagpa-practice pa lang naman ako. Ayan, diba? Ang bagal ko magpababa ng drone. Okay mga ka-solar, kung magkakaroon din kayo ng ganito, ingat tayo sa mga ganyan, sa mga uwak o malalaking ibon. At yun lang. Bye-bye! Salamat!